Issue dito, issue dyan, issue sa bandaron. Ang daming issue. <clears throat> Alam nyo naman yan eh. Hindi ba kayo naiirita? Hindi ba kayo naiinis? O hindi ba kayo nabubwisit na sa araw-araw na lang na kayo ay gumigising at itong mga taong ito ang inyong mapapanood na puro issue, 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 issue. At dahil dyan, dumudugo na ang inyong mga ilong dahil din naman sa init ng inyong ulo at galit sa inyong mga napapanood. At dahil dyan sa mga issue na yan, kailangan nyo ng tissue para punasan ang inyong mga ilong. Subalit ito ang gusto kong maintindihan ninyo. Yung mga issue na yan, madali lang naman isolve yan. Madali lang naman gawa ng paraan, madali ring maintindihan. Subalit bakit lumalaki? Sapagkat may mga tao na ito po ay patuloy na sinasawsawan, na para bang masarap na sawsawan, na para bang chicharon na sinasawsaw mo sa suka. At kapag sinawsawan mo, masarap kagatin sapagkat maingay. Ganyan sila kaingay kapag may issue. Ngayon, ito ang malupit dyan. Ang tindi naman, nakakahiya naman sa kanila sapagkat karamihan din naman dun sa mga di umano, itinatama ang mga pagkakamali, itinatama ang mga issue-issue, pinupuna yung kanyang kapwa, samantalang sa kanyang sarili ay may bahid dungis din naman. Sinasabi niya na maitim daw si Kindred, sila Casado, sila JP, sila Birador. Subalit siya mismo ay baluga. Siya mismo ay maitim. Akalain niyo yun? Pinupuna yung puwing ng mata ng kanyang kapwa, samantalang siya mismo ay meron ng poste ng Meralco sa kanyang mga mata. Di ba? Kung magsalita, akala mo malinis. Kung magsalita, akala mo siya mismo ay wala siyang issue. Kung magsalita ay akala mo naman talaga namang napakatuwid niya na tao. Samantalang, kaya lang naman malalakas ang mga loob ng mga yan sapagkat mayroong mga taong naniniwala sa kanila, na sumusuporta sa kanila, na kahit mali na yung pinaggagawa ng kanilang mga iniidolo, ay oo lang ng oo. No? Oo lang sila ng oo. Para silang mga manok, no, na laruan, na tumutuka na habang pinapaikot ay tuka lamang ng tuka. Bakit? Kasi pinapaikot sila ng kanilang idolo na ang pinapakita sa kanila ay magagandang pananalita, Nakukumbinsi sila at akala nila totoo ang lahat. At sinasabi nila na, tama, tama yung ginagawa mo. Sangayon ako sa'yo. Pinapalakpakan pa nila. <laughs> Maling-mali. Ito lang masasabi ko, walang masama sa pagpuna. Walang masama sa pag-criticize. Walang masama sa pagsagot. Subalit siguraduhin mo na kung ikaw ay pupuna, yung pinupuna mo ay kaya mong gawin sa sarili mo mismo. Di ba? Ang hirap naman sa atin eh. No, masyado tayong malinis eh. Daig pa natin si Mr. Clean. No? Malinis ka pala eh. No? Malinis ka pala. No? Ang sarap mong isampay sapagkat alam ko kapag malinis na ang isang labahan, ano? Pwede nang isampay. Gusto mo isampay kita eh. Mr. Clean ka pala eh. Ang puti-puti ng suot mo. Wala kang bahid dungis, nakakahiya naman sa'yo. Panay ang salita mo, nakakala mo, wala kang ginawang mali. Eh alam naman ng karamihan sa atin na marami kang sablay, na marami kang kakulangan, marami kang kapintasan, at marami kang ginagawang hindi maganda, na ikaw ay puro dahil lamang sa content, content, at content. Hindi ka na kontento sa iyong content. You are not contented in your content. Hindi ko sinasabi na perpekto ako, no? Sa mukha lang ako perpekto. Pero yung aking mga ginagawa, maraming sablay. Yung aking mga ibang pamamaraan, may mga sablay. Pero hindi ko ito pinagmamalaki at hindi ko hinahanap yung sarili ko doon sa iba na gawin mo ito samantalang ako mismo ay hindi ko kayang gawin. Uy, makinig ka naman. Baka naman may natitira pang kahihiyan sa puso mo, sa isipan mo, no? Reactor ako eh, no? Kaya dapat lamang nagre-react ako ng ganito. Reactor ako eh, kaya lamang dapat magbigay ako ng gano'n. Eh, hindi magbigay ka, wala namang problema sa'yo eh. Pero bago ka pumuna, siguraduhin mo muna sa sarili mo na malinis ka. Siguraduhin mo muna sa sarili mo na wala kang bahid dungis. Ha? Malinaw ba yon? Malinaw ba? Bato-bato sa langit ang tamaan, mapuruhan sana. Yun lang naman yun, sapagkat ito po ang aking sinasabi ay hindi lamang para sa isang tao, dalawang tao, tatlong tao, kung hindi para sa lahat. Maging ako, isinasama ko ang sarili ko. Sapagkat walang exempted sa mga ganitong pagkakataon. When you are talking about criticizing other people, telling them what to do, and yet you cannot do it by your own. You cannot do it yourself. English pa more. Di ba? So, yun lamang mga ka-Adonis, mga ka-motivation. Kaya naman, nag-iiwas ako sa mga issue-issue na ganyan eh. Sapagkat, bakit ko papapatulan ng isang issue kung alam ko naman na mga siraulo ang aking papatulan? Okay, kung papatulan ko sila at alam kong wala naman akong panalo, hindi rin naman sila mananalo sapagkat may kanya-kanya tayong panalo. Anong mangyayari ngayon? So, pare-parehas na kaming siraulo at hindi ko gagawin yun. Yan ang sekreto ng isang pagiging tunay na gwapo, tunay na Adonis ng Kalingap. Alright?
So muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Patuloy po ninyong suportahan ang ating pong channel, Direk Noelsa. Sa lahat po ng hindi pa po nakakapag-subscribe, please do subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat po ng ating pong uploads at lagi niyong makita ang kagandahang lalaki ko. Suportahan natin ang ating ama ng Kalingap, Kuya ValSantosMatubang, KalingapRab, Ate Edna Vlogs. Sa lahat po ng ating pong mga kasama dito sa Kalingap, sa ating pong channel members, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ating pong subscribers, sa ating pong mga kaibigan dito sa Kalingap, sa inyo pong lahat na nagko-comment sa ating pong mga videos. Maraming maraming salamat at maligayang bagong taon sa inyo pong lahat. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.